Ang aking baby girl. Matutulog na naman daw siya. Oh, bigla lang. Ayan. Ah, ganyan siya. Hmm, yan. Ang aking baby girl matutulog na. Copy. Inaantok ka? Naantok na yung baby girl namin. Ah, ayan. Naantok. Sleeping Beauty. Ayan. Ganyan siya humiga. Ah, ganyan. Na, na, naantok nga talaga. Nagpapaantok siya. <laughs> Nagpapaantok nga siya. Bigla siyang humiga. <laughs> Ganyan. Kaya ayan. Eh, bibidyo ko siya kasi bigla siyang humiga <laughs> ng ganyan na. Ayan. Kaso lang, takpan natin yung ano. Ayan. Tutulog na siya. Nagdila. <laughs> Nilagyan ko ng takip eh. Ayan. Ang cute niya. Ganyan siya pag matulog. Ganyan talaga matulog ang mga ang mga baby girl. <laughs> Ni Kopi. Kopi. Tutulog na daw siya. Good night. Aga pa nga eh. Good night na agad. Ayan. Good night. Ang aking baby girl. Oh, tulog na siya. Ayan. Parang tao. Ayan. Gusto niya dyan. Nakapagitna siya. Hinigaan niya yung unan. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Mega love shoutout sa lahat. Thank you sa support.